Maraming karakter sa Bible ang familiar sa atin dahil madalas nating madinig at madalas mabasa. May mga karakter na paulit-ulit na nababanggit ang kanilang pagkukulang tuwing may okasyon. Si Judas, halimbawa, ay madalas maalala tuwing mahal na araw. Yung wise men ay madalas naman makasama sa kwento tuwing Pasko. Ang mga karakter sa Bible ay may mahalagang aral na maaaring maituro sa atin. Maaaring sa pamamagitan ng kanilang tagumpay o maging sa kanilang kabiguan. Pero ang pinakamahalagang matututunan ay kung sino ang Diyos sa pamamagitan ng kanilang mga buhay. Isa sa marahil ay hindi masyadong kilala ng karamihan ay si Habakkuk. Hindi kilala sa iba't ibang dahilan. Yung mga nagbabasa ng Bible mula Genesis at planong tapusin ito hanggang dulo ng New Testament. Pero hindi nagtagumpay ay minsan hindi na umaabot sa aklat ng Habakkuk. Tapos pagdating na naman ng New Year ay uumpisahan na naman sa Genesis at kung kulang sa sipag, tiyaga at motibasyon ay hindi na naman naaabot sa aklat ng Habakkuk. Isa rin sa mga dahilan ay ang kaiklian ng aklat na nagtataglay ng kanyang pangalan. Marahil nabasa na ng iba pero hindi masyadong nagrehistro dahil maiksi lamang ito. Meron din namang hindi siya matandaan dahil para sa ating mga Filipino, eh hindi pamilyar ang pangalang Habakkuk. May kilala ka bang ang pangalan ay Habakkuk? Marahil kung meron man, siguradong iilan lang. Ano pa man ang dahilan, maraming matututunan kay Habakkuk at ang kahulugan ng kanyang pangalan ay napakaganda. Ibig sabihin nito ay niyakap ng Diyos o mangyayakap sa Diyos. Ang kahulugan ng kanyang pangalan ay napakatotoo sa kanyang karanasan. Sa kanya natin matututunan na kahit ang negatibong sitwasyon ay hindi pa nagbabago, ay pwede pa rin tayong magkaroon ng pag-asa, comfort at tagumpay. Ang sabi ng Bible, kahit hindi namumunga ang mga puno ng igos, ubas o ang kahoy ng olibo, at kahit walang aanihin sa bukirin, at kahit mamatay ang mga alagang hayop sa kanilang mga kulungan, magagalak pa rin ako dahil ang Panginoong Diyos ang nagligtas sa akin. Ang pagtatagumpay ni Habakkuk ay bunga ng katapatan ng Diyos at ng kanyang pagtitiwala sa pamamagitan ng ilang kapahayagan nito. Una ay ang pagsamba sa Diyos, anuman ang sitwasyon. Nakita ni Habakkuk na hindi ang sitwasyon ang dapat magdetermina ng ating pagsamba, kundi ang katangian ng Diyos anuman ang sitwasyon na pinagdaraanan. Pangalawa, hindi niya ibinase ang kanyang kagalakan sa mga pansamantalang bagay at tanging sa Diyos lamang. Ang resulta nito, magbago man ang sitwasyon niya o katayuan, ang kagalakan niya ay nananatiling matatag at totoo. Pangatlo, kinilala niya ang Diyos bilang kanyang kalakasan. Tanging ang Diyos lamang ang magbibigay ng kakayahang harapin ang anumang sitwasyon sa buhay. Hindi ang kayamanan, kaibigan, koneksyon o ano paman. Lahat ng ibang pinagtitiwalaan ay magdadala lamang sa kabiguan. Ang Diyos lamang ang tunay na dapat sandigan.
Ang panahon ng krisis ay panahon din para yumakap sa Diyos at pagkakataon upang maramdaman din ang pagyakap ng Diyos. Yakap lang at asa ka pa.